Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng M B C D Z R H. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay katulad ng pwede bang tumistigo laban sa asawa dito sa Hukumang Pantahanan!
Fahad! Buksan mo pinto! Parang awa mo na! Palabasin mo ako dito! Naririnig mo ba ako? Fahad!
Bakit ba ang ingay mo, ha? Hindi ka ba tatahimik?
Pakiusap naman, palabasin mo na ako dito. Hindi ko na kaya. Natatakot na ako. Pakiusap.
Eh kung ayaw ko, may magagawa ka.
Maawa ka naman sa akin, oh. Huwag mo na akong ikulong dito.
Gusto mo bang palabasin na kita dito sa Bartolina? Ha? Alam mo, Linda, madali naman akong kausap eh. Palalabasin kita dito kahit anong oras. Pero sa isang kondisyon, ha? Ika... Mm, mm. Paliligayahin mo ako ngayon, ha? Mm. Huwag ka na ngang mag-inarte. Mag-asawa naman tayo, ah. May karapatan akong mag-demand sa'yo na makipagtalik ka sa akin.
Ayoko.
Gawin mo ang tungkulin mo sa akin.
Ayoko makipagtalik sa'yo.
Hmm?
Lango ka sa droga.
Uy, ano ngayon kung high ako sa droga? Wala namang masama dun eh.
Magsisiping tayo sa ayaw at sa gusto mo.
Wag! Wag! Wag!
Kapag sinabi kong maghuhubad ka, maghuhubad ka!
Hindi!
Hubad!
Ayoko!
Ayaw mo, ha?
Ayoko!
Pwes, ako maghuhubad sa'yo.
Ah! Wag!
Yan.
Ah!
Ah, sinabi ng tumahimik ka.
Ah! Wag! Ah! Ah!
Yan, gusto mo ba?
Ayoko!
Ha?
Hindi kita mahal!
Ano?
Ayoko sa'yo!
Ha? Ano sinabi mo?
Ah!
Ulitin mo nga!
Ah!
Ha?
Hindi kita mahal. Kahit kailan, hindi ko mamahalin ang halimaw na tulad mo!
Ano? Ganon, ha?
Ayoko!
Pwes, tikman mo ang sigarilyo kong ito.
Ah! Ah!
Yan, ipapasuin kita. Yan, yan. Oh. Ano? Magmamatigas ka pa sa akin?
Ah! Ah!
O baka naman mas gusto mong pinapaso na lang ng sigarilyo ang buong katawan mo?
Ah!
Ha? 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 Ha?
Ah! Ah!
Ano? Suko ka na?
Ah!
Ha?
Ah! Ah! Oo, oo, oo na.
Hmm.
Isusuko na ako.
Anyan? Mas gusto mo pa kasing pinapaso ka ng sigarilyo eh. Yan tuloy ang inabot mo. Ay, nako, Linda. Kahit na puro pasa ng mukha at puro paso ng sigarilyo ang mga braso mo, maganda ka pa rin, ha? Mm-hmm. Ay, paligayahin mo ako ngayon, ha?
Wag!
Mm-hmm.
Wag!
Mm-hmm.
Wag!
Mm-hmm.
Mama! Mama, buksan yung pinto! Ma!
Oh, anong ginagawa mo rito, Linda?
Tumakas ako kay Fahad.
Ano? Bakit mo ginawa yon?
Madalas akong inaabuso ng lalaki na yun. Di ko na kaya.
Pwes, kayanin mo. Bumalik ka doon sa kanya. Kung ayaw mong bumalik, ako ang siya magbabalik sa iyo, sa asawa mo.
Ay, ay, ayoko, ma.
Halika.
Bitiwan niyo ako. Nasasaktan ako.
Halika dito.
Ano ba?
Hindi ka pwedeng lumayas kay Pahad kasi kasal kayong dalawa. At may karapatan siyang bawiin ka sa akin.
Ayoko nga.
Kaya ibabalik kita sa kanya ngayon din.
Ayoko nga. Ayoko. Hindi na ako babalik doon. Bitiwan mo ako.
At ba, walang hiya kang bata ka!
Eh, kayo walang ya! Naturing ang nanay ko kayo, pero nilalagay niyo ako palagi sa kapahamakan. Kayo lang pumilit sa akin na pakasalan ako ng adik na yun eh. Bitiwan niyo nga ako!
Oh, wala kang modo!
Ah! Ah! Ah!
Walang hiya kang bata ka!
Pinagsisisihan ko na kung bakit kayo pa naging magulang ko.
Ano?
Diyan na kayo!
Ay!
Bitiwan niyo ako!
Sandali!
Bitiwan niyo ako sabi!
Bumalik ka dito! Linda!
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Ah, walang hiya talagang Linda na yan. Hindi na bumalik sa akin. <laughs> Hindi pwede. Hindi ako papayag na basta na lang ako tatakasan ng asawa ko. Alam ko na. Tatawagan kong nanay niya.
Hello?
Uh, Nay Perla, nandyan ba si Linda? Kung nandyan eh, baka naman pwedeng ihatid niyo sa akin.
Ay, nako, huli ka na.
Ha?
Tinakasan ako ng magaling mong asawa. Hindi ko na nahabol kasi ang bilis kumaripas ng takbo.
Oh.
Teka, lasing ka ba?
<laughs> Eh, paano hindi ako maglalasing? Yang anak niyo masyadong pasaway. Nang-iiwan ang asawa. Ayaw niyang gampanan ang obligasyon niya sa akin.
Ay, Pahad, pagpasensyahan mo na yan si Linda.
Puro na lang kayo pagpapasensya sa babaeng yan eh. Nakakasawa na. Teka, alam niyo ba kung saan siya pwedeng pumunta sa baka oras na ito?
Iisa lang ang nasa isip ko.
Hmm.
Sa kaibigan niya si Vicky. Doon lang pupunta yon. Alam mo naman yung address ni Vicky, hindi ba?
Oo nga no. Ha! Humanda talaga siya sa akin. Yung Linda na yan, idadamay ko na rin ang Vicky na yan. At sinisiguro ko sa inyo, pagsisisihan ni Linda ginawa niya sa akin.
Ah, Vicky, sigurado ka nga okay lang sa'yong matulog dito sa sala. Tapos ako naman sa kwarto mo.
Ayos lang ako, Linda. Ang totoo niya, ni minsan hindi ako natulog dyan sa kwarto. Dito ako natutulog sa sofa bed. Huwag ka mag-alala. Palaging malinis ang kwarto kahit hindi ko masyadong nagagamit.
Salamat, ha?
O, sige na. Matulog ka na. Ako nang bahala dito. <sighs> Di pa naman ako inaantok. Hmm, makapaglaro na nga lang muna ng favorite game ko dito sa cellphone. Oh, sino kaya itong kumakatok? Wala naman ako inaasahang bisita ng kape. Teka, pasilip nga muna kung sinong nasa labas. Sino ka? Sinong kaila... Ah! Ah!
Nasaan si Linda? Ha?
Wala!
Nasaan?
Wala dito si Linda!
Sinungaling ka. Ikaw lang ang pwedeng hingan niya ng tulong. Nasaan ang asawa ko?
Pag hindi ka lumabas dito, magsusumbong ako sa mga pulis!
Ah, ganun ha? Pwes, bago mo gawin yan, papatayin na kita! Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm. Ano ba yung ingay na yun sa labas? Tsaka, amoy gas pa yata. Di ka nga't masilip.
Linda!
Naku, Diyos ko po. Anong ginagawa ni Fahad dito sa bahay ni Vicky?
Lumabas ka na dyan!
Naku,
Kung ayaw mo sunugin ko tong bahay ng kaibigan mo!
nasaan na si Vicky? Nasaan si Vicky? Anong ginawa mo sa kanya?
Pinagsasaksak ko lang naman siya! At ganun din ang gagawin ko sa'yo kapag nagmatigas ka pa sa akin!
Hindi ako lalabas ng kwarto!
Magmamatigas ka? Sige! Susunugin na lang kita ng buhay!
Ah! Ay! Hindi! Tulong!
Kahit magsisigaw ka pa dyan, walang tutulong sa'yo!
Tulong! <laughs> Ayop ka talaga, Fahad!
At takot silang lahat sa akin!
Ang sama mo!
Ano? Hindi ka pa lalabas yan? Isa! Dalawa!
Hindi! Hindi!
Tatlo!
Hindi! Hindi ako lalabas! At hindi na rin ako babalik sa iyo!
Kung ganon, susunugin na lang kita ng buhay!
Ay! Naku! Ayun na! Oh, Diyos ko! Ay, ay! Pumapasok na ang usok sa loob ng kwarto! Ay, teka, teka. Mukhang wala na si Fahad sa labas. Kailangan makatakas ako dito. Ah, wala na nga si Fahad. Pero tinutupok na ng apoy ang kusina at kalahati ng sala. Ah, si Vicky! Nakahandusay! Kailangan mailigtas kong kaibigan ko. Vicky! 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 Dali, dali! Oo! Oo! Ililigtas kita!
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Okay po, Doc. Marami pong salamat, ha?
Wala po anuman. Uh, sige po. Aasikasuhin ko pa ang iba pang pasyente, okay?
Ah, okay po. Sige po. Thank you.
Sige po. Okay.
Linda, anong sabi ng doktor?
Ligtas ka na raw.
Salamat. Akala ko, mamamatay na ako. Salamat, Linda. Iniligtas mo ko.
Sorry, ha. Kung nadamay ka pa sa gulo namin mag-asawa. Nagsumbong na ako sa mga pulis anytime. Huhulihin na nila si Fahad.
Mabulok sana siya sa kulungan. Wala siyang kwentang tao.
Sinabi mo pa. Sana lang talaga mahuli na siya. At huwag na siyang makalaya para wala na akong problema.
Missus, eto na si Fahad Barbarel.
Uh, Linda?
Ayan na.
Salamat naman. Nahuli ka na rin.
Hayop ka. Ang lakas ng loob mong ipakulong ako.
Dapat lang.
Ayan, nakulong na.
Muntik na kaming mamatay ng kaibigan ko dahil dyan sa ginawa mo. Nagsampa na siya ng kaso laban sa'yo.
Huwag mo na saluhin.
Sisiguraduhin niyang mabubulok ka sa kulungan.
Alam na kasalanan niya, sasaluhin mo.
Hindi mangyayari yan. Wala siyang magiging testigo.
Ako!
Ano?
Ako titestigo laban sa'yo.
Ikaw?
Oh.
Ha! <laughs> Hindi ka kwalipikadong maging testigo.
At bakit?
Baka nakakalimutan mo.
Hindi, sir. Di makakawala yan.
Nakadalawang taon ako sa law. Ha? Bawal kang tumistigo laban sa asawa mo.
Talaga bang may ganoong batas?
<laughs> Basta kakausapin kong abogado ko. Hindi ka namin pahihintulutang tumistigo laban sa akin. Asawa mo ako at kasal tayo. Nasa batas talaga na ang isang taong kasal hindi pinapayagang tumistigo laban sa kanyang asawa.
Good luck na lang sa'yo. Basta ako, itutuloy ko pa rin ang pagtestigo laban sa'yo. O baka naman, ako na lang ang magsasampa ng kaso.
At ano naman ang kasong isasampa mo laban sa akin?
Pang-aabuso.
Alambre mo na yan.
May mga ebidensya ako na inaabuso mo ako.
Hmm?
Kung hindi man ako payagang tumistigo laban sa'yo, wala ka pa rin takas. Dahil ako mismong maghahabla sa'yo.
Hayop ka talagang babae ka. Makalaya lang ako. Papatayin talaga kita.
O, ano ba yan?
Good luck.
Ingay nyo ah.
Pinagsisisihan ko. Ikaw pa naging asawa ko!
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping pwede bang tumistigo laban sa asawa?
Maari pong tumistigo si Linda laban sa kanyang asawang si Fahad. Sa Rules of Court, may tinatawag na marital o spousal privilege at disqualification o yung ibinibigay na proteksyon sa mga pribadong usapan ng mag-asawa sa pamamagitan ng pagbabawal na tumestigo laban sa isa't isa. Pero ito po ay applicable lamang kung ibang tao o hindi party sa kaso ang asawang titistigo. Malinaw po sa Section twenty-four, Rule one thirty ng Rules of Admissibility of Evidence na hindi applicable ang spousal o marital disqualification sa civil case na isinampa ng mag-asawa laban sa isa't isa o kaya naman ay sa criminal case kung saan ang biktima ay ang asawa o ang kanyang direct descendants o ascendants, ibig sabihin anak, apo, magulang o lolo at lola.
At dahil nga po ang ginawang pang-aabuso at tangkang pagpatay ay ginawa ni Fahad sa kanyang asawang si Linda at nadamay lamang ang kaibigan nitong si Vicky, sinasaklaw po ito ng exception. Kaya, wala pong legal na hadlang para tumestigo si Linda laban sa kanyang mister. By the way, maari pong maharap sa patong-patong na kaso si Fahad dahil sa mga ginawa niya sa kanyang asawa at sa kaibigan nito. Una, marital rape. Malinaw po sa Section two sixty-six A ng Revised Penal Code na inamyendahan ng Republic Act eighty-three fifty-three o Anti-Rape Law of nineteen ninety-seven na ang sexual intercourse, kung hindi ito consensual, ay rape na maituturing kahit pa sa pagitan ng mag-asawa. Binabanggit din po sa R A ninety-two sixty-two o Anti-Violence Against Women and Children na ang pamimilit sa asawa upang makipagtalik ay isang uri ng sexual violence. Katunayan, sa People of the Philippines versus Humawan, G R number one eight seven four nine five, twenty fourteen case, nahatulan pong guilty beyond reasonable doubt for two counts of rape ang isang mister nang kasuhan siya ng kanyang misis. Sinintensyahan po siya ng korte na makulong ng reklusyon perpetua for each count o pagkakulong ng hanggang apat na pung taon kada isang kaso without eligibility for parole. Ayon po sa Korte Suprema, ang kasal ay hindi lisensya para sa pilitang makipagtalik sa asawa. Hindi nagiging pagmamayari ng asawang lalaki ang katawan ng kanyang asawa dahil lamang kasal na sila. Hindi rin po nawawala ang karapatang pantao at karapatan sa sariling pangangatawan ng isang babae kapag siya ay nag-asawa na. Ipinaliwanag po ng kataas-taasang hukuman na ang sexual intimacy ay dapat na may pagmamahal at malayang pagbibigay sa sarili. At dahil dito, dapat ay may mutual sexual cooperation at hindi sexual coercion o imposition. Ayon pa po sa korte, kung ang asawang lalaki ay naagrabyado sa walang humpay na pagtanggi ng kanyang asawa na makipagtalik, maaari siyang humingi ng tulong sa family courts para alamin kung ang pagtanggi ay manifestation na ng psychological incapacity na nagbibigay katwiran para sa pagpapawalang bisa ng kanilang kasal. Samantala, yun pong pananakot at pagbabanta ni Fahad kay Linda na papatayin niya ito ay katumbas ng grave threats. Ayon po sa Revised Penal Code, ang grave threats, kung ito ay walang kondisyon o anumang demand, ay may parusang kulong mula one month and one day to six months. Iba pa pong usapin ang kasong frustrated murder dahil sa paulit-ulit niyang pananaksa kay Vicky na tumulong lamang kay Linda at ang arson o panununog sa bahay ni Vicky para piliting lumabas si Linda.
Ang frustrated murder po ay may parusang indeterminate penalty mula eight years and one day of prisión mayor medium as minimum hanggang fourteen years, eight months and one day of reclusion temporal medium. Ang arson naman po ay may parusang kulong na reclusion perpetua o kulong na hanggang forty years. Kaya paalala po para sa mga masyadong intense magmahal. Relax lang, matutong rumespeto sa partner, daanin sa suyo, at be more creative para walang pilitan. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal. Mondays to Fridays, six thirty hanggang seven thirty ng gabi, dito lang po sa D Z R H, D Z R H News Television at iba't ibang social media platforms ng D Z R H. Happy weekend po sa inyong lahat!
Maraming salamat, Attorney Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Maynard Landicho Junior, Susan Robles, Jenaline de la Cruz, Phil Cruz at Bobby Cruz. Naglapat ng tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar, Creative Consultant Bobby Cruz. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod Leonel Benjamin. Hukumang Pantahanan!